Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ang balitang naka-playoff mode na nga po ngayon si LeBron James. At pag-uusapan na rin natin yung balitang out nga po si Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga maka full court na manalo ang Lakers sa kanilang game nakaraang araw laban sa Atlanta Hawks, ay pinuri na nga po ng kanilang head coach na si Darvin Ham ang halos lahat ng kanyang mga players, lalo nang si D'Angelo Russell matapos mag-init ang shooting nga po nito sa kanilang laban. Pinuri rin naman nga po nito sa LeBron James at Anthony Davis sa pagset ng tuon ng kanilang laro para malaman ng kanilang buong team kung ganun na nga po ito kahalaga ngayon season. Maliban na rin nga po kay Coach Darvin Ham ay sinabi na naman nga po ni Anthony Davis sa kanyang post-game interview na napapansin nga po niya na naka-playoff mode na nga po ang kanyang teammate na si LeBron James matapos itong magtala ng sixty-five points na nakalipas na dalawang laro ng Lakers habang ito ay tumitira ng twenty-seven out of thirty-five shooting. At habang seryoso nga po maka, maka full court ang halos lahat ng players ng Lakers sa kanilang pagkapanalo, ay nagkaroon na nga po ng tawanan sa post-game interview ni Austin Reaves. Matapos nito sabihin na nakita na nga na po ng lahat ang nangyaring sa pag-poster down sa kanyang ni Jalen Johnson sa first play ng kanilang laro at sinisigurado nga po niyan na ayaw nilang makita ang kanyang nakita dito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa balitang out nga po si Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Medyo gumanda na nga po mga maka-full court ang kalagayan ng Lakers sa standings ng Western Conference ngayong season matapos nga po nilang maipanalo ang kanilang game nakaraang araw laban sa Atlanta Hawks. At inaasahan nga po na mas gagaan na pa ito sa kanilang mga susunod na laban. Since hindi naman nga po ganun kalakas ang kupunan ng kanilang makakabangga sa mga darating na araw, kaya pagkakataon na nga po ito ng Lakers para makabawi ang kanilang kupunan. Ngunit ang problema lamang nga po mga maka full court ay hindi pa rin nga po talaga sila tinatantanan ng problema. Gayong base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw ng isang Lakers insider ni si Juban Buha ng The Athletic. Matapos nga po ang mahabang pagkawala ang kanilang backup center ng si Christian Wood simula pa noong Pebrero, ay inaasaan nga po na mawawala ulit siya sa kanilang team ng ilan pang linggo, gayong kakailanganin nga na po operahan ang kanyang nadaling tuhod. Kaya dahil nga po dyan ay malaki na nga po talaga ang posibilidad na tuloy na nga po siya maging out ng ngayong regular season since magtatapos nga po ito sa darating na April fourteen at mukhang hindi na nga po siya dito makakahabol pa sa kanilang koponan.
Kaya po masamang balita po ito para sa kupunan ng Los Angeles Lakers. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan niyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video if nagustuhan niyo yung video. Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.